Mag-live-in partner, pinaslang sa loob ng isang condominium sa Davao City. Ang lalaki, inihulog pa sa kondo. Naritong NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Wala nang buhay nang matagpuan sa isang condominium building sa Davao City ang isang mag-live-in partner. Ayon sa otoridad, magkahiwalay na dumating sa condo ang dalawang biktima para umano'y manood ng concert. Halos hindi na makilala ang lalaking biktima na nakita sa ibabang palapag ng gusali matapos ihulog mula sa ika-6 na palapag ng building. Habang ang bangkay ng babaeng biktima mayroon ding mga saksak na nakita sa loob ng tinutuluyan nilang kwarto. Crime of passion ang isa sa mga anggulong tinitingnan ng mga otoridad. Dalawa ang nakikitang persons of interest ng mga otoridad at humarap na umano sa pulisya ang isa sa kanila na siyang nagbook ng kondo para sa babaeng biktima. Patuloy pa ang malalimang investigasyon ng mga otoridad hinggil sa krimen. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.